Yung mga kachamba, no? Check natin ang ating mga sisiw. Ayan, oh. Meron na tayong pisa dito, mga kachamba. Ayan. So nagpapatuyo na siya ngayon. Isa. Ayan. Tapos meron pa tayong inaantay na 5 itlog pa. So ito, yan, tawag dito, binasag ko na yung shell niya. Nilabas natin yung tuka kasi may mga tendency na may crack na yung ano, no. Pero gagawin nyo lang to kapag may crack na yung itlog, no. So ginagawa to para hindi malunod yung sisiw. Kahit na may crack na, minsan namamatay pa yung ano yung sisiw gawa ng tawag dito, nalulunod sila dahil mataas yung humidity, no. So ito, yan, binuksan na natin siya para maka ano na siya, pero buhay ang mga yan. Ayan, gumagalaw. Ito rin. See, tas may inaantay pa tayo. Siguro mamayang hapon, itong tatlo mag ano na to. Tawag dito, magka-crack na to. So tutulungan natin yung mga yan, no. Tapos minsan ang problem naman pala dito, no, yung pagka ganyan, yan, may bukas na yan. Malansa yan eh. Kasi may mga dugo pa. So ang tendency niyan langgamin. Ngayon, ito ang solusyon dyan para hindi siya langgamin, no. Ang lakas na nito, ang ganda ng kulay, oh. Patuyo na yan. So lagay lang natin siya dyan. So ito ang gagawin natin, no, para hindi langgamin, iwas langgam tayo. Pag nagpapapisa pala kayo, 37.7 lang. Ayan. Patong nyo lang sa mataas na bagay, tapos lagyan nyo ng tubig yan, oh, para hindi umakyat yung mga guyam, yung mga langgam. Tapos huwag nyo siya ididikit sa pader, no, para walang pagkapitan yung langgam. Ito naman, yung wire, pwede siyang dumaan dito, pero inipit ko siya dito, no. So dito pa lang putol na yan. So yun lang. Good luck sa mga nagpapapisa ngayong season. So yan. Tapos bumili na rin tayo ng ano. Yan, ready na natin. Ito, paglapag na ito, mamaya, siguro hapon, bumili na tayo ng antibacterial, no. So, huwag muna natin siya papakainin, painumin muna natin ng tubig na merong ganito. After 2 hours, 3 hours, tsaka lang natin siya bigyan ng stag booster. So, yun. Enjoy lang natin, mga chamba.